Kita ra. Hi guys, welcome back to my channel. Ayan, for today's vlog guys ay ano, meron tayong kunting project. Ayan. Maglagay tayo ng PVC dito guys. Ay, hindi pa ay maghukay muna tayo ng lupa. Ayan. Bale, ano to guys, connection sa hugasan o sa lababo nila. Ayan. Hindi pa guys, maglagay tayo ng tangsi para straight yung ano natin pag-install ng PVC. Bale, ang slope po natin guys sa PVC ay nasa 50 cm. Kaya siguradong sigurado hindi yan mabara. At maganda yung daloy ng tubig guys dahil sobrang slope talaga. Ayan. Simulan na tayong mag-cutting guys. Ayan. Bale yung ano guys, PVC nila ay naka-straight lang. Kaya kinating natin dahil binili na yung lupa guys. Dahil noon guys, ang may-ari ng lupa sa kabila ay ang kadugo ng nila o kaliwat. Ayan. Nandun yung ano guys, septic sa kabilang lupa. Kaya binili na, no trespassing talaga yung PVC natin dahil iba na yung may-ari. Kaya kinating natin guys. At lagyan na lang natin ng ano guys, elbow. Malapit na po tayong matapos ng pag-cutting guys ng PVC. Ayan. Ang ginagamit po natin na solvent guys o pangdikit ay Emerald ang brand. Ayan. Lagyan na natin yung elbow guys. At saka lagyan din natin yung PVC na tres guys para mas dumikit talaga siya. Ayan. Napasok na natin guys. Oh. Tapos, lagyan natin ng ano guys, PVC tres. Kasi ano, idugtungan natin ng 4 guys, kaya maglagay tayo ng reducer na tres. At nakasalo siya sa 4. Ayan. Ayan po yung reducer na tres guys. Pangsalo na 4, ayan. Tapos, ilalagay na natin guys. Ayan. <clears throat> Madali lang talaga guys. Oh. Pagkatapos, lagyan natin ng pangdikit at okay naman ginagamit natin ano guys, pangdikit. Ang brand niya ay Emerald. Maganda siya gamitin. Ayan. Ayan, tapos po tayong mag ano guys, ilagay na natin yan. Ayan na po yung ano guys, porma. Mas maganda talaga guys pag saluin nyo ng 4 para hindi talaga mabara yung tubig natin at meron pa siyang Y. Pag sakaling bumara, dyan na lang ihulhog. Ayan. Pag ganito yung setup nyo guys, siguradong hindi talaga mababara yung ano, tubig dahil naka sobrang slope pa at ang Dinugtong natin guys ay 4. Malaki yung butas. Kaya hindi talaga mababara yung tubig guys. Ayan. Kung ano guys, kung may posibilidad na mabara, meron naman siyang Y. Doon lang kayo mag ano, hulhog. Lagyan nyo ng ano guys, pang hulhog. Ayan. Nandito na tayo sa dulo guys. Magdugtong. Malapit na talaga tayong matapos. Ayan. Pinutasan namin muna guys yung pader para makapasok yung PVC. Ayan. Dapat talaga guys maglagay kayo ng tangsi para siguradong hindi magtabingi yung ano, PVC natin sa pagdugtong. Ayan. Ang dali lang talagang mag-install guys o magdugtong ng PVC. Ayan. Lagyan pa natin ng pangdikit para sigurado talaga guys na hindi maputol o hindi matanggal. Ayan. Pasok na natin guys. Tapos na tayo sa pagdugtong guys. Ayan na po yung porma guys. Oh. Ayan, pagkatapos lagyan natin ng takip yung ano guys, Y, para hindi mapasukan ng no, basura o dumi. Para iwas ano guys, iwas bara sa tubig. Ayan, tapos na po tayong mag-install guys. Ayan, ito po yung gagawin guys para hindi mabara yung tubig. Ayan. Share ko lang yung ano guys, paano mag-install. At sana hindi kayo magsawa sumuporta sa aking channel. Ingat po kayo palagi. God bless po sa lahat. Bye bye.